Bilang isang introvert, maaaring naranasan mo na ang mga sandali na ang mga taong minsang nakipag-ugnayan sa'yo ay bigla nalang nagsimulang hindi ka pansinin, naging malayo o kumikilos ng walang pakialam sa'yo. Ang pagbabagong ito ay maaaring maging nakakalito, nakakadismaya o kaya ay nakakasakit din, lalo na kapag hindi mo alam kung ano ang sanhi nito. Gayunpaman, merong mga psychological, social at behavioral na mga dahilan kung bakit ito nangyayari. Mga pangkaraniwang dahilan kung bakit maaaring biglang baliwalain ng mga tao ang isang introvert at ano nga ba ang maaari mong gawin tungkol dito bilang isang introvert. Narito ang mga dahilan kung bakit bilang isang introvert bigla ka nalang iniiwasan ng mga tao. Number one. Nawalan sila ng interes. Ang isang pangunahing dahilan kung bakit binabalewala ng mga tao ang isang introvert ay dahil inaasahan nilang mapanatili ng mga introvert ang koneksyon. At kapag hindi yun nangyari, nag-move on na lang sila. Mas gusto kasi ng karamihan ang mga relasyon na may patuloy na pakikipag-ugnayan. Kung natural kang nagwi-withdraw at hindi man lang nangangamusta sa kanila, ipagpapalagay nilang wala kang pakialam. At maaaring makita nila ang iyong pananahimik bilang kakulangan ng interes sa halip na isang introvert na katangian. Halimbawa, kung hindi ka nakipag-ugnayan sa isang tao sa loob ng ilang linggo o buwan, maaaring ituring niya itong isang sign na huminto na rin sa pakikipag-ugnayan sa iyo. Ano ang dapat mong gawin? Kung mahalaga sa iyo ang koneksyon, magpadala ng simpleng, "Hi, kamusta ka na?" para ipakitang pinahahalagahan mo pa rin ang relasyon. Number two, nakakaramdam sila ng pagkadiskonekta dahil sa iyong pagiging introvert. Ang mga taong introvert ay may posibilidad na maging tahimik, reserved at selective sa kung ano lang ang kanilang ibinabahagi. Bagamat natural ito, maaaring ma-misinterpret ito ng ilang tao bilang pagiging cold, hindi interesado o mayabang pa nga minsan. Nahihirapan kasi ang iba na kumonekta sa isang tahimik at misteryosong personalidad. Kung hindi ka mag-o-open, mararamdaman nilang hindi ka talaga nila kilala. Ang mga taong extrovert sa partikular ay maaaring mahirapang makipag-ugnayan sa isang taong hindi tumutugma sa kanilang antas ng enerhiya. Halimbawa, kung ang isang tao ay patuloy na sumusubok na kilalanin ka, ngunit nagbibigay ka lamang ng maikli at maingat na mga sagot, maaari silang sumuko at huminto sa pagsubok. Ano ang dapat mong gawin? Kung gusto mong mapanatili ang mga koneksyon, subukang mag-open ng paunti-unti at magpakita rin ng tunay na interes sa kanilang buhay. Number three, masyado kang independent at pakiramdam nila ay hindi mo sila kailangan.
Ang mga taong introvert ay likas na independent at self-sufficient. Hindi sila umaasa sa iba para sa patuloy na pagpapatunay o suporta na maaaring hindi sinasadyang makapagparamdam sa mga tao na hindi sila kailangan. Gusto kasi ng mga tao na maramdaman na kailangan sila at pinahahalagahan sa mga pakikipagkaibigan. Kung bihira kang humingi ng tulong o emosyonal na suporta sa kanila, maaari nilang isipin na hindi mo sila kailangan. At maaaring maramdaman nila na mas naglalagay sila ng higit na pagsisikap kaysa sayo na humahantong sa kanila na umatras. Halimbawa, kung hindi ka kailanman humingi ng payo, nagbukas ng damdamin o humingi ng tulong sa kanila, maaaring maramdaman ng mga tao na hindi mo sila pinagkakatiwalaan o pinahahalagahan. Ano ang dapat mong gawin? Subukang papasukin ng mga tao sa pamamagitan ng paminsan-minsang pagbabahagi ng mga struggles o paghingi ng kanilang inputs. Dito ay mararamdaman nila na sila ay pinahahalagahan. Number four, ang iyong enerhiya ay mahirap basahin. Ang mga taong introvert ay kadalasang naliligaw sa pag-iisip, daydreaming o malalim na sumisisid sa sarili nilang mundo. Ito ay maaaring maging dahilan sa kanila para maging emosyonal na hiwalay kahit na hindi nila sinasadya. Ang mga tao kasi ay may posibilidad na mas mag-gravitate sa mga mainit, expressive at lubos na nakakaingganyong mga personalidad. Kung ikaw ay masyadong tahimik o neutral, maaari nilang ma-misinterpret ito bilang pagkainip o kawalang interes. At maaaring maramdaman ng ilan na palagi nilang sila lang ang nagsasalita at sa huli ay hihinto na lang sa pagsubok. Halimbawa, kung tumugon ka ng may maiikling sagot, neutral na expression o minimal na pakikipag-ugnayan, maaaring maramdaman nilang hindi ka nag-e-enjoy sa kanilang kumpanya at dumidistansya. Ano ang dapat mong gawin? Gumamit ng mga banayad na affirmations tulad ng pagtango, pag-mirror ng mga expression o pagbibigay ng mga masigasig na tugon kapag pakiramdam mo ay engaged ka. Number five, inaasahan ng mga tao ang mabilis na reply at ikaw ay naglalaan ng mahabang oras bago mag-reply. Isa sa mga pinakakaraniwang dahilan kung bakit binabalewala ng mga tao ang mga taong introvert ay dahil ang mga introvert ay naglalaan ng oras bago tumugon o kung minsan nakakalimutan ng tumugon. Inaasahan na kasi ng karamihan ang mga instant na reply bilang tanda ng interes. Kung maglalaan ka ng oras o araw bago sumagot, ipagpapalagay nilang ayaw mong makipag-usap. At maaaring madama nila na hindi sila pinapansin at magpasya na baliwalain ka din pabalik. Halimbawa, nag-text sa'yo ang isang kaibigan at ikaw ay nag-iisip na mag-reply, ngunit nakalimutan mong isend ang message. Pagkalipas ng mga araw, hihinto sila sa pag-reach out dahil sa tingin nila ay wala kang pakialam. Ano ang dapat mong gawin? Kung kailangan mo ng oras upang iproseso ang mga mensahe, magpadala ng mabilis na acknowledgement tulad ng, "Uy, mamaya na kita replyan ha," para ipakitang hindi mo sila binabaliwala.
Number six, pakiramdam nila ay sila ang palaging nagre-reach out sa'yo. Kung nararamdaman ng isang tao na palagi nilang sila ang gumagawa ng unang hakbang, maaari nilang ihinto ito para makita kung magre-reach out ka ba sa kanila. Ang one-sided kasi na relasyon ay maaaring maging nakakapagod i-maintain. Kung hindi ka mag-i-initiate sa mga pag-uusap, maaaring ipagpalagay nilang wala kang pakialam. At maaari silang makaramdam na kinakausap mo lang sila kapag maginhawa ito para sa'yo. Halimbawa, kung ang isang tao ang laging unang nagte-text, ngunit ikaw hindi kailanman ginawa ito, maaari silang huminto sa pakikipag-ugnayan upang makita kung mapapansin mo. Ano ang dapat gawin? Kung pinahahalagahan mo ang isang tao, subukang ikaw ang mag-reach out paminsan-minsan. Kahit sa simpleng pangangamusta ay nagpapakita na na nagmamalasakit ka sa kanya. Number seven, nami-misunderstood nila bilang rejection ang iyong pangangailangan para sa alone time. Ang mga taong introvert ay madalas na nangangailangan ng espasyo para makapag-recharge, ngunit hindi lahat ay naiintindihan ito. Napagkakamalan ito ng ilang tao na pag-iwas o pagtanggi at tumutugon sa pamamagitan ng pag-alis. Kung tatanggihan mo kasi ang napakaraming imbitasyon, maaaring itigil na nila ang pag-imbita sa'yo ng tuluyan. Maaaring isipin ng mga taong hindi nakakaintindi ng introversion na ikaw ay walang interes o bastos. At maaaring makita nila ang iyong alone time bilang senyales na hindi ka nag-e-enjoy sa kanilang kumpanya. Halimbawa, kung inimbitahan ka ng isang kaibigan na lumabas ng maraming beses at patuloy kang nagsasabi ng hindi, baka sa susunod ay tumigil na siya ng tuluyan sa pag-iimbita sa'yo. Ano ang dapat gawin? Kung talagang gusto mong gumugol ng oras kasama sila, bigyan sila ng katiyakan sa pamamagitan ng pagsasabi ng, "Nai-enjoy ko ang time kasama kayo, pero kailangan ko ng mga breaks para makapag-recharge." At number eight, ang ilang tao ay hindi nirerespeto ang mga tahimik na personalidad. Sa kasamaang palad, ang ilang mga tao ay hindi pinahalagahan ang mga introvert na personalidad at mas gustong makipag-ugnayan sa mas maingay at mas outgoing na mga tao. Ipinapalagay kasi ng ilang tao na ang katahimikan ay katumbas ng kahinaan o kawalan ng kumpiyansa. Mas gusto nila ang pakikipagkaibigan sa mga may mataas na enerhiya at madaldal na mga individual. At maaaring mali nilang isipin na ikaw ay boring, mayabang o hindi interesado dahil lang sa hindi ka gaanong nagsasalita. Halimbawa, kung ang isang grupo ay maingay at extroverted, maaari nilang baliwalain ang mga taong introvert dahil hindi sila tumutugma sa kanilang antas ng enerhiya. Ano ang dapat gawin? Tandaan lang na hindi lahat ay nararapat sa iyong oras. Mag-focus na lang sa mga taong tunay na pinahahalagahan ang lalim at pagiging totoo kaysa sa mga mababaw na koneksyon.
Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na diskarte ng mga introvert laban sa mga online trolls. Shoutout kay Marie Delightworker. Sabi niya, tama po lahat Sir A P. Sa online chats lalo na sa G C, daming magulo, daming mga walang respeto. Para makaiwas sa mga negative na tao, mag-invisible exit or delete ko na lang kasi di naman sila kawalan sa akin. Pero kapag online meeting at nagkagulo na at di na magkarinigan, off-cam na ako at nakikinig na lang at natatawa. Salamat ng marami Sir A P, more power. Sabi naman ni Luna, relate Sir A P. Yung siya na may mali, ikaw pa aawayin. One time may nang away sa akin via chat. Puro mga kalokohan nire-reply ko para chill lang. Chat niya ulit, hay nako, napaka-nonsense ng mga sinasabi mo. Reply ko, nonsense pala ako kausap eh, ba't ka pa nagchat-chat? Awit, alaws to, talo. Lalo siyang napikon. Ako naman tuwang-tuwa pa, aliw talaga. At ayon naman kay Rebecca Ogata, bilang isang introvert, yung mga nonsense na topic hindi ko pinapanood. Mas gusto ko yung nagkakaroon ako ng kaalaman, lalo na sa mga content about introvert. At shoutout din kila Sabotahe Rap Vlog, Pax Tumulak, Jobo Fernandez, Rinalyn Diamos, Eddie Quiambao, Emma Villanueva, Kati, Binibining Marikip, Lorena Bintas, at kay Cherry Naire. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, i-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isa-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung bigla ka nalang binabaliwala ng mga tao, hindi palaging dahilan nito na may ginawa kang mali. Gayunpaman, ang pag-unawa sa kanilang mga pananaw ay makakatulong sa iyo na mag-navigate sa mga relasyon ng mas epektibo. Tandaan, kung hindi ka mag-i-initiate, maaaring isipin ng mga tao na wala kang pakialam. Kung masyado kang independent, maaaring maramdaman nila na hindi mo sila kailangan. Kung magtatagal ka sa pag-reply, baka isipin nilang binabaliwala mo sila. Kung mukhang malayo ka emotionally, maaaring mahirapan silang kumonekta sa'yo. At kung tatanggihan mo ang napakaraming imbitasyon, maaaring huminto sila sa pag-imbita sa'yo sa susunod. Ano ang magagawa mo? Kung pinahalagahan mo ang isang koneksyon, magsikap na ipakita ang iyong pagmamalasakit. Kung may hindi nakakaintindi sa iyong katahimikan, dahan-dahang linawin ang iyong pagkatao. At kung binabaliwala ka ng mga tao sa mababaw na dahilan, hindi sila worth it sa oras mo. Ikaw, naranasan mo na bang bigla na lang hindi pansinin dahil sa pagiging introvert? Paano mo ito na-handle? Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba ang mga diskarte ng mga introverts laban sa mga online trolls? Panoorin mo sa video na to.